Hello everyone! Good morning! Meron ako ditong pusit na pinakuluan kanina in, in a few seconds. Nilagyan ko siya ng ginger para pampalis ng lansa at ginayat ko siya ng ganyang kaliliit lang. And then mix, may minix ako ditong oyster sauce with soy sauce. Ayan, nagayat na ako ng red onion, carrots, mince, garlic, and of course, uh, bell pepper and sayote. Gagamit din ako ng uh, seasoning granules. Ayan. Kahit ano naman ay pwede nyong gamitin na pampalasa. Okay. At meron akong slurring ginawa o yung cornstarch para medyo malapot naman yung ating sauce. Konting sauce mamaya. At nagpainit na ako ng kawali na may mantika para magisa na yung minced garlic. Ayan, halu-haluin lang. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas na pula. Halu-haluin lang hanggang sa medyo maluto na yung sibuyas natin. Ayan, at ang bango na ng ating ginisang sibuyas with garlic. At maya-maya ay pwede na nating ilagay yung carrots pag malapit na siyang maluto. Ayan, ang bango na. Ayan, nilagay ko na yung carrots. Siyempre, continue stirring pa rin. And then, followed by sayote. Halo pa din para pantay yung pagkaluto ng mga gulay natin. It's up to you naman guys kung gaano kalaki yung mga gulay na lalagay ninyo. Paano kadami. And also the bell pepper, ayan, nilagay ko na. Ang ganda ng color combination ng mga gulay. Diba? Masarap na at masustansya pa. Ayan. Siyempre, hugasan natin ng maigi. Continue lang sa paghalo hanggang sa medyo malut-, malapit na siyang maluto. At ilalagay na na yung squid. Ayan. Medyo kaunti nga lang yung squid ko kasi yan na lang yung natira sa ref. So, kaya nilagay ko na din yung oyster sauce with soy sauce.
Paghalu-haluin lang natin. Ayan, mukhang masarap na siya. Mukhang na-mix together na yung oyster sauce na may uh, soy sauce. Makulay at mukhang masarap. Seasoning granules yung nilagay ko. Siyempre, haluin pa rin natin. Ayan, nilagay ko na yung slurry or yung cornstarch para medyo malapot naman ng kaunti. Ayan, luto na yan. Pwede nang kainin. At maya-maya lamang ay pwede ko na siyang isalin sa lalagyan para makain na. Thank you for watching, guys. Ayan, luto na. Ayan, luto na siya. Pwede nang kainin. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Please like and comment and share. Thank you. God bless us all. Bye.